Ako si Jennifer LeClaire, ang tagapagtatag ng The Awakening Prayer Hubs Global Movement. Ito ay isa na namang Awakening Live, Awakening Wednesdays. Ngayon ay pag-uusapan natin ang Daniel Nash Prayer Anointing. Bago tayo magsimula, tandaan, maaari kang maging opisyal na bahagi ng aming kilusan. Ako ay nagpalakas ng mga tagapamagitan sa buong mundo, mga militanteng tagapamagitan para sa muling pagkabuhay. Nakakakita ang mga tao ng tagumpay sa kanilang pamilya, tagumpay sa kanilang lungsod, tagumpay sa kanilang bansa. Sila ay lumalago sa espiritual. Tingnan ito, awakeningprayerhubs.com new. Ngayon, simulan na natin ang pagtuturo ngayong araw. Magtuturo ako mula sa aking Intercessors Devotional at kung wala ka pang kopya nito, maaari mo itong makita sa website jenniferleclaire.org o saan mang online na tindahan ng libro. Mahalaga ito para sa mga tagapamagitan, kaya simulan na natin ito. Ama, sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa iyong kabutihan, sa iyong biyaya, sa iyong kaluwalhatian. Nagpapasalamat kami, Panginoon, na ikaw ay napakabuti, na tinuturuan mo kami, na pinangungunahan at ginagabayan mo kami, na tinuturuan mo kaming manalangin. Turuan mo kami ngayon tungkol sa pagpapahid ng panalangin ni Daniel Nash. Panginoon, tulungan magsalita. Amen. Kaya tingnan natin ang isang kasulatan, Colosas 4:2, at babasahin ko ito mula sa New American Standard Bible. Sinasabi ko dito, ukol ninyo ang inyong sarili sa panalangin, laging maging handa na may pasasalamat sa puso. Naniniwala ako na ito ay isang uri ng paglalarawan kay Daniel Nash. Ngayon, kung hindi mo pa naririnig si Daniel Nash, may magandang sorpresa kang malalaman. Si Daniel Nash ay may hawak ng mga susi ng panalangin para sa muling pagkabuhay noong ikalawang dakilang pagkakagising sa Amerika. Matagal, matagal na panahon na iyon, ngunit siya ay nakilala sa kasaysayan ng panalangin ng pamamagitan. Ibig kong sabihin, isipin mo na nabubuhay ka noong 1800s at daan-daang taon na ang lumipas, pinag-uusapan pa rin ng mga tao ang iyong ministeryo ng panalangin. Iyan ang tinatawag na pamana. Si Daniel Nash may hawak ng susi ng panalangin para sa muling pagkabuhay noong ikalawang dakilang pagkakagising sa Amerika at baka hindi mo siya kilala. Marahil ngayon mo lang siya narinig. Talaga. Ngunit kilala siya ng buong langit at impyerno. Iyan ang gusto ko. Gusto mo kong makilala sa langit at gusto mo ko ring makilala sa impyerno. Kung walang nakakakilala sa akin dito sa mundo, ayos lang basta kilala ako sa langit at impyerno. Pakinggan mo, si Daniel Nash ay tapat na naglingkod bilang personal na tagapamagitan sa panalangin para kay Charles Finney. Pwede siyang nagkaroon ng sarili niyang ministeryo sa pangangaral. May talento siya, may kakayahan, ngunit tinanggap niya ang panawagang suportahan ang pananaw ng iba sa pamamagitan ng panalangin. Ngayon, si Finney, kung hindi mo pa naririnig si Charles Finney, ay itinuturing na pinakatanyag na revivalist sa kasaysayan ng Kristyanismo noong Second Great Awakening. Si Nash ay nauuna, pumupunta sa mga lungsod, kaya kung si Finney ay pinangungunahan ng Panginoon, dito ako pupunta. Si Nash ay mauuna sa kanya, minsan ilang linggo pa upang manalangin. Kaya kung si Finney ay magtatangkang mangaral ng revival, si Nash ay mauuna sa kanya at ihahanda ang daan sa espiritu.
Ayon sa mga kwento, kilala si Nash na nananatili sa kanyang kwarto ng ilang araw na tuloy-tuloy na namamagitan sa panalangin. Ibig kong sabihin, may mga pagkakataon na siya ay nagdurusa, maririnig mo ang kanyang pag-iyak at pag-ungol mula sa kanyang kwarto. Ngayon, ayon kay Daniel Kolenda ng Christ for All Nations, iniulat niya na hindi titigil si Nash sa pananalangin hanggang hindi niya maramdaman na ang espiritual na atmosfera ay handa na para sa pagdating ni Finney. Sa madaling salita, binubuksan niya ang langit, binabasag niya ang langit. Bumubukas ang langit para bumaba ang espiritu at matulungan si Finney dahil ang mga puso ng mga tao, ibig sabihin talagang bukas, bukas ang langit. Maiisip mo ba yon? Iisang tao ito, lalaking si Abel Clary kasama na nanalangin. Pag-uusapan natin siya sa ibang pagkakataon, pero narito ang tala. Ito'y mulat sa kasaysayan, sinasabi rito, nung dumating ako sa bayan para magsimula ng revival, may isang babae na lumapit sa akin na namamahala sa boarding house. Sabi niya, kapatid na Finney, kilala mo ba si Father Nash? Siya at dalawa pang lalaki ay nasa boarding house ko na sa loob ng 3 araw, pero hindi pa sila kumakain. Dito muna tayo. Nag-aayuno sila. May pagkain sila na hindi alam ng babae. Ang pagkain nila ay ang gawin ng kalooban ng Ama. Maiisip mo ba iyon? Hindi natin madalas makita ang ganitong panalangin ngayon. Si Nash, hindi ko alam kung sino kasama niya, pero kung may dalawa o tatlong nagtitipon sa kanyang pangalan, naroon si Jesus. Kung may dalawang tao na magkaisa sa bagay, ipagkakaloob ito sa kanila. Kaya si Nash o inang pagkakaisa. Nauunawaan ni Nash ang kapangyarihan ng pag-aayuno at panalangin. Alam niya ang lakas ng panalangin at pagkakaisa. Isa kayang paalisin ang 1,000, dalawa ay 10,000. Sabi niya, siya, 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 at dalawa pang lalaki ay nasa boarding house ko na ng 3 araw pero hindi pa sila kumakain kahit kaunti. Binuksan ko ang pinto at sumilip ako sa kanila dahil naririnig ko silang umuungol at nakita ko silang nakadapa sa sahig. Maiisip mo ba yon? Parang sinasabi niya, ano bang nangyayari doon sa loob? Kasi naririnig niya silang umuungol. Hindi niya alam ang nangyayari, baka iniisip niyang mamamatay na sila. Matindi ang matinding panalangin. Kung di mo pa nauunawaan ang kapangyarihan nito, bisitahin ang schoolofthespirit.tv. Makakakita ka ng magagandang turo doon. Sabi niya, nakita ko silang nakadapa. 3 araw na silang ganito, nakahandusay sa sahig at umuungol. Akala ko may masamang nangyari sa kanila. Natatakot akong pumasok at hindi ko alam ang gagawin ko. Pwede mo ba silang tingnan? Sabi niya, kailangan mong gawin ang isang bagay. Hindi kumakain ang mga ito, umuungol, nakadapa sa sahig, hindi ko alam kung anong nangyayari. At si Finney, sinabi niya ito, hindi, hindi naman kailangan. Mayroon lang silang espiritu ng matinding panalangin. Kaya alam ni Finney eksakto kung ano ang nangyayari. Alam mo, maraming tao ngayon, kapag naghihirap ang mga tao, hindi nauunawaan ng ibang tao ang nangyayari. Hindi nila maintindihan.
Hindi sila mulat. Akala lang nila, emosyonal na issue lang ito. Hindi, totoo ang matinding panalangin. Ang matinding panalangin ay kapag ang banal na espiritu ang nananalangin sa pamamagitan mo na may mga ungol na hindi kayang bigkasin. Kaya daan-daang libong tao ang naligtas sa pangangaral ng Ebanghelyo ni Finney, pero marami ang hindi nakakaalam na ang pangangaral ay sinusuportahan ng makapangyarihang pananalangin. Pagkatapos mamatay ni Nash, pakinggan ninyo ito, pagkatapos mamatay ni Nash, unti-unti ring nawala ang mga revival ni Finney. Bakit? Dahil wala na siyang panalangin na sumasaklaw sa kanya. Sigurado ako may mga tao pa ring nananalangin para sa kanya, pero may kakaibang anointing sa buhay ni Daniel Nash. Sa palagay ko meron siyang breaker anointing and siya yung nagbubukas ng mga bagay, minsan kasama ang kanyang grupo, minsan mag-isa, pero siya ang nagbubukas ng mga bagay. Ngayon, pakinggan ninyo ito. Narito ang isang nakakaintrigang punto. 4 na buwan matapos pumanaw si Nash, tumigil si Finney sa pangangaral ng revival meeting upang magpastor ng simbahan. Pagkaalis ni Daniel Nash, ibinaba niya. Sabi niya, "Hindi ko pupuntahan lungsod na ito, hindi ko gagawin ito," at nagpastor siya ng simbahan. Kapangyarihan ng tagapamagitan sa panalangin. Pakinggan, minamahal, isipin kung itutuon panalangin para sa inyong lungsod, pastor, simbahan at bansa. Kaya natin ito. Maaari nating baguhin ang takbo ng pangyayari. Saan mang bansa ka nanonood, nais ng Diyos magdala ng muling pagkabuhay at bibigyan ka niya ng anointing. Lahat ito ay gawa ng banal na espiritu. Ngunit kung paano ito nahayag kay Daniel Nash ay sa pamamagitan ng panalangin at paghahanda ng daan para sa Panginoon. Manalangin tayo. Ama, sa pangalan ni Jesus, bigyan mo kami ng matatag na espiritu upang ialay ang sarili sa panalangin para sa lider at lungsod, upang makita naming maligtas ang mga kaluluwa, gumaling ang katawan, maganap ang himala, at magising ang simbahan at bansa. Panginoon, bigyan mo kami ng anointing tulad kay Daniel Nash at tulungan mo kaming ituon ng isipan sa makalangit na bagay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga kaibigan, siguraduhin nakaset ang inyong alerto. Yung iba hindi pa nakaset kaya iset na ngayon. Meron tayong lingguhang pagtuturo and prayer challenge. Sumali kayo sa kilusan. Sumali sa hub, mag-sponsor, maghanap, makilahok. Hindi namin magagawa ito kung wala ang inyong suporta sa panalangin at pinansyal. Mangyaring isaalang-alang ang sponsorship. May naghihintay sa iba't ibang panig ng mundo. Sinikap naming isalin ang materyales sa iba't ibang wika. Malaki ang gastusin pero naniniwala kaming gagawa ng Pagpalain kayo ng Diyos, mga kaibigan. Magkita tayo muli sa susunod na linggo sa Awakening Wednesdays, Awakening Live. Ang buong mundo ay nasa krisis at ang mga palatandaan ng panahon ay lalong bumibilis. Nasa mahalagang sandali tayo sa kasaysayan at alam ng kaaway na maikli na lang ang kanyang panahon. Ngunit noong 2007, ginising ako ng Diyos hating gabi at nangusap siya sa aking puso tungkol sa isang ikatlong dakilang paggising. Ngayon, mas malapit na tayo kaysa dati. Kaya tinatawagan ko ang 1 milyong mga tagapamagitan na may puso para sa muling pagkabuhay na samahan ako sa paggawa ng isang bagong panawagan sa langit.
Tinatawagan ko ang mga mandirigma ng panalangin na magtipon sa pagkakaisa upang itaboy ang kadilimang sumasalakay sa ating mga simbahan, pamilya at bansa. Nagngangalit ang kaaway. Nangyayari na ang dakilang pagtalikod, ngunit laging tumutugon ang Diyos sa nagkakaisang panalangin at pag-aayuno. Samahan mo ako at ang mga tagapamagitan mula sa mahigit 100 bansa sa Awakening Prayer Hubs. Sama-sama, maaari nating baguhin ang takbo ng kasaysayan. awakeningprayerhubs.com, sumali sa kilusan.